Gumuho ang mga naglalakihang tipak ng bato at lupa mula sa gilid ng bundok sa Batangas City. Nakatutok si Paul Hernandez.
Kita ang natapyas na bahagi ng bundok na ito sa gilid ng Batangas-Tabangao-Lobo Road sa Barangay de La Paz, Pulot Aplaya sa Batangas City matapos ang naitalang pagguho rito madaling araw kanina. Agad ikinasa ang clearing operations gamit ang backhoe at iba pang heavy equipment ang DPWH Batangas 2nd District Engineering Office. Isa-isang tinitibag at hinakot ang naglalakihang tipak ng bato na bumalandra sa kalsada.
Estimate po namin na mangyari ito pong landslide na ito, mga 3 o'clock.
Tanging mga motorsiklo lamang ang nakakalusot sa daan. Inabisuhang gumamit ng alternatibong ruta kung pupunta sa bayan ng Lobo.
Ay di po kami magpapasundo na lang sa motor. Hindi nga po kami makakadaan, di man makakalusot itong four wheels.
Yung mga motorista na pupunta po sa bayan ng Lobo na gamitin po natin yung kabilang road na Batangas Lobo Road.
Tinitingnang sanhi ng pagguho ang paglambot ng lupa dahil sa nagdaang malakas na ulan dala ng bagyong Aghon. Walang naiulat na nasugatan o nasirang sasakyan dahil sa pagguho. Pipilitin daw na malinis na ang lugar ngayong araw para mapadaanan na sa lahat ng uri ng sasakyan. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.